Action! Kumusta, kumusta, kumusta? Kanina pod si CEROS HK na magsamok-samok sa mundo ng YT. Okay, karong video ha, wala ko'y laing buhaton kundi magpanit og grapefruit. Kinsa bay gusto mo kaog grapefruit? Nga pait na, medyo hindi kasarapan yung lasa, pero usahay gud gusto nako ba mukaon og kana bitong murag pait nga murag aslom na di maintindihan. Ala, kaon ta grapefruit. Kay kani gud si amo kompleto mo gud ni og gamit, naay juicer, naay squeezer, pero none of the above ang ako ang gusto kay gusto nako panitan ang prutas. Pagkahuman panitan gyud, as in buong napanitan, and then ibutang nako sa container kay pag oras na na gusto nako mukaon, tuloy-tuloy na lang ko pag hungit kay tamad na ko mugunit uli kay kini ba yung grapefruit, perti ba ni siya ka ano ka juicy. Unya di ko gusto na mabasa ang ako ang kamot kung mukaon ako na kanang maglingkod na ko ba. Kaya gusto na ko ready na ang akong mga prutas. Inana ko magkaon og prutas. Kung apple naman ang akong buhaton, tadtaron usa nako ng apple, panitan, and then while nagtadtad ibutang nako siya sa tubig na may asin para mababad siya ng konti. Ang pagkahuman ibutang nako sa container o dili na siya mo itom. Kay kung dili nato ibutang sa tubig, ang katong iyang dagta man gud or ano ba niya, juice ba na niya, unsa ba, mao nay magdahilan namang itom ang ato ang apple. So ginabutang usa nako sa tubig bago na ibutang sa container, and then butangan nako na dihag toothpick, takpan. Nya oras na gusto ko nang mukaon na, sige tusok isa-isa, isa-isa hanggang mahurot na ko ng isa ka apple. Mao na akong style. Nya dinhi pod sa grapefruit, ako na siyang panitan buo. Pagkahuman, butang po nako sa container, nya inig kaon nako tuloy-tuloy na. Uy, hala, nagsige naman diay ko yaw no. Pasensya sa mga dili kasabot dinha og Tagalog ha. Ay, Tagalog daw. Di kasabot og Bisaya kay naunsa ba, nahutdan ako Bisaya, magtinagalog na lang, magbinisaya naunsa ba rin nagka-mix, nagka unsa-unsa naman ko ng istorya oy. Kanang mga sa 9 PM slot ba. Ako ra jud taon ni siguro sa buong kuan, buong nag-YouTube, murag ako ra gyud siguro ning kabuangan lahat ang ginahimo. Kay magbinisaya na nya kung ang wa pay klarong upload kana bitawng wala ko'y focus ba kung unsay akong gina-upload. Like sa uban, ang ilang linya is cooking, ang uban linya nila is <clears throat> like yung mga road trip, pero ako basta kung unsa na lang na akong makita dinha, mao na na. Wa jud klaro ni akong mga video ba. Basta lang naa ra gyud magsamok-samok lagi, naa ba day magsamok-samok na klaro, no? Di ba? Siyempre wa jud klaro, nagsamok-samok gani. Ay na lang, kaluoy sa mga di kasabot, bahala mo diha. Pag mute mo ay.
Kay kaning ako maski nakasabot po na sila, di man po na sila maminaw, no. Oh, pastilan. Mao na niyo, mao ni akong ginaistorya sa inyo ha. Ako ana siyang panitan, pagkahuman, ibutang nako sa container. Nya, dire-diretso na ko ana mukaon unya kung kanang lalo na pag oras bitaw na mamalansya nako. Magduka ba ako ana, no. Unya og masunog ang sanina ni amo perting haya-haya. Oh, kaya mao na akong ginabuhat unya grapefruit, kamata lagi ka. Di ka di kamata na aslom ba na pait-pait. Oh, buhi oy. Kabasta kay makamata si Mirna, o di dili na maano, di na masunog ang damit sa amo. Pambihira. Kay nabi usahay no, maski na malantsa, init ang plansa. Pero ngano gyud ang magduka ako usahay, main na lang gani kay naa si Sir John sige kanta dinha sa ano, dinha sa live niya. Or hindi man si Sir John, yung mga singer ni Sir John dinha, oh, maka-entertain in town sa ako ang dunggan kay mo na akong trabaho unya og magduka ko mo na magkaon tag prutas o maskin unsang prutas, basta may prutas ako while na malantsa, mabuhi na in taon ko. Pastilan Ginoo ang lola. Antos lang si Ros HK kay wa pa ta kaabot og 60, abot bitaw tag 60 mamauli tag maghinambid sa Pilipinas oy. So sa karon dili pa ko mauli kay wa pa mo koy 60. Unsa ko di ay mauli trabaho ka sa Pilipinas baya. Di naman pud kadawaton og say wa pa kay ang mga unsa ba edad nako nga 56, 54 na baya ko, no? Eh, 54. <laughs> Ay, ano man nagkabuang 56 di ay 4 years na lang para mag 60. Di ba? Unya, naa mo hire sa imo didto. Pero di naman pud ko ganahan magtrabaho gud og ako mo pauli, di na ko mga apply oy. No, maghinambid ko sa balay niya. Mo lagi na kay naa pa man koy 4 years. Aw, diri usa ta. Nya mo na og magduka ko mamalantsa ay mukaon ko grapefruit, mukaon ko unsa-unsa din na mga makamata ba ta ba kay grapefruit baya, kinsa bay ganahan mo og grapefruit dinha. Usahay mukaon ko kanang green apple kay aslom pod ang green apple. Kung ano-ano na lang, <clears throat> excuse me, kung ano-ano na lang ang ako ang mga kutkuton lagi basta ako magtrabaho kay makaduka kay kinigong mamalansya na naka-steady ka na lang sa isang pwesto, so duka gyud ang abuton. Mao na na kinahanglan na ako'y naka-ready na pagkaon. Unsa pa ba ang akong istoryahon? Mega love shout out sa tanan pala na nandito. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa suporta. Pero dili lagi ko gusto mag shout out og isa-isa kay naa bitaw tay na ako'y makalimtan dinha, pastilan. So inana na lang, mega love shout out sa tanan nga naa dinhi sa chat box at sa tanan nga mga mag-replay kung naa may mag-replay.
Basta tanan nga naa dinhi, basta tanan na kuridas na mo diha, maglola na mo sa ako aha. Kay lola na ba ni magabaan ba mo sa senior na saon na lang ni sa tinuod lang, no, wag klaro na akong video ba kung saan saan gyud abot ni akong istorya. Ay pastilan, Ginoo ko. Naa pa day magsamok-samok, no, na magtinarong <laughs> na samok-samok gani. Uy, Ginoo ko, sa simula pa lang, di ba? Sa simula sa akong video, magsamok-samok sa mundo ng YT, Ginoo ko. Bitaw eh. Mao lagi na magpa para lang mahuman ang akong kuan ba. Luoy kay ng mga sa makan nasa pag-abot na sa 9 PM slot, luoy lagi ning mga mag-support kay di na gani sila kasabot, wa pay klarong video. Ana kung asa-asa ra man ko gud mag-video kay wa man gud koy kuan gud. Wala koy focus na ano ba, na content. So, mao na kung unsa-unsa na lang ako mahibal-an, unsa-unsa na lang basta. Unsa-unsa na lang gyud na gyud. Oh. Ug sa kato pang Tagalog na nagtry magbisaya ang iya, oh, unya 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 unya. <laughs> Kay balo pa mo unsay unya unya. Mahimuot ba ko na sa iyaha kay mayo na sa unya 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 unya. Ay nako, unya unya daw na. Mahurot ang akong time sa kaunya unya. Ay Ginoo ko. Bitaw oy. 8 minutes ra man gud ning ako ang video gud always, kaya pasensya lang mo din ha. 8 minutes sa palipas lang mo, 8 minutes sa mga ray kwenta. Oy, mahuman man pud ko oy. Adto na ko oy.